Good morning! You! <laughs>
Lo, lo, madami kayo animals ah. Chicken! Chicken! Wake up, Yeah!
Yeah! Oyo! Sabi oh?
Yeah!
Dito ka na, mag-swim ka na.
You do like to swim? You do want to swim?
Ayun. Kukuha tayo ng food. Hingi ka kay Lola dun.
Yeah!
Oh, okay. Oyo, ikaw.
Oh, cute! Cute!
Gutom na. Itong pagong na to, ito yung nahu- nakuha namin nung panahon ng bagyong Yolanda sa harap ng gate namin na anod siya. Kinuha ng nanay ko, kaya yan, inalagaan na namin. Medyo malaki na siya ngayon. Kaya yun, tuwang-tuwa mga bata, nagpakain kami ng pagkain.